Kuya!
Sa, sa...
Oo, ipinapadala ko sa iyo ang file na ito para matugunan mo ang customer. Bukas inayos ko na pakitingnang mabuti. Kung kailangan mong ayusin ko ang anumang bagay, mangyaring ipaalam sa akin.
Oo, salamat po. Buong gabi siguro akong nagpuyat para gawin to.
Trabaho ko ito, itong si Mister Tang.
Oo, may sasabihin ako sa'yo ano, tungkol sa trabaho, magsabi ka lang.
Hindi ito tungkol sa trabaho. Kahapon nakilala ko si Miss Trang.
Trang?
Oh!
May kahapon sinabi niya sa akin na pupunta siya sa klase kasama ang kanyang mga kaibigan. So nakilala mo siya sa bahay.
Nakita kong may hawak kang kamay. Na iba. Pumasok ka sa hotel. Sa tingin ko dapat kang maging maingat ng kaunti.
Ano-anong sabi mo?
Honey, ouch, miss na miss na kita. Tara, kain na tayo.
Oh, okay. Humihingi ako ng pahintulot mo. Balik na ako sa trabaho.
Uupo ako dito.
Eh, kakain na ako. Bakit ko naman siya uupo dito?
Dahan-dahan, na mangolekta. Hayaan mong ikwento ko ang nangyari kahapon. Ano ang nakita mo?
Ano? Anong nangyari kahapon? May mali ba sa inyong dalawa? Ito, don't tell me kung anong ginagawa niyong dalawa. Anong malilim sa likod ko? Buntis ba siya?
Ito, ako ang dapat magtanong sa'yo ng ganyan. Anong ginawa mo kahapon? Saan pupunta? Klase ba talaga?
Ngayon wala na akong tiwala sa'yo. Sabi ko sa'yong high school na ako, ano pa ba? O nachismis ka ba niya?
Mangolekta. Kalmado lang magsalita. Sabihin mo sa akin ang tungkol sa kahapon. Saan mo nakikitang pupunta si Trang, anong ginagawa mo?
Nakikita ko, nakita kong pumasok si Miss Trang sa hotel. Sa ibang lalaki.
Tumahimik ka, ito ang ganda ng bibig mo. Ngunit huwag sisihin ang ibang tao sa pagiging masama, hindi ka pa tapos sa akin.
Uy ate, hindi ako nagbuhos ng masasamang salita. Nakita ko talaga.
Tumahimik ka, hindi tulad ng itlog kapag sinabi mong pupunta ako sa isang motel kasama ang aking boyfriend, huh?
Halika na to, babalik muna ako sa kumpanya para magtrabaho.
Humihingi ako ng pahintulot, mga kapatid.
Pangalan ng bata, Preno. At ikaw din mahal kita pero wala akong tiwala sa'yo. Bakit ka magtitiwala sa pangalan ng batang yon? Kuya, alam mong gusto ka niya. Sinabi niya yon para lang sirain ka. At ako astig talaga hindi ko alam. Na mahal kita? O mahal mo ito? Sa sobrang galit ko, pwede na akong pumunta. Kuya, alam mo kung gaano kita kamahal, anong sabi mo?
Tumigil ka na, sabi ko lang alam ko.
Kaya pwede na tayong kumain. Dapat mong tandaan. May appointment ngayong gabi, maghapunan kasama ang iyong ina.
Oh, salamat, nakalimutan ko. Oh, kaunti pa mag-shopping tayo kasama si Mama.
Tumigil ka, ibigay mo na lang sa akin ang card mo dito. Kaya kong bilhin ang sarili ko. Alam mo kung ano ang gusto ni nanay.
Oh, okay. Okay, tara na. Oo. Oh,
Plano niyong magpakasal balang araw.
Inip na inip ako. Nay, huwag ka na magtanong, napaka-clumsy ng tao. Maging banayad lamang tulad ng lupain, ano man ang iyong gawin dapat mong sabihin ang iyong isip.
Ito ay banayad, mayaman ang pamilya niya. Kung hindi mo kukunin, sino ang kukuha? Huh, may nakilala ka na bang kasing yaman niya?
Si nanay ay palaging mayaman at mayaman. Maging ang pagbibigay ng mga regalo sa mga bata. Kailangan mo lang makipagtalik para magawa ito. Tapos anong sasabihin? Ano pa ba ang dapat pag-usapan?
O maganda ba ang isang ito? Hindi mo gusto ang mayaman na iyon, kaya ang sweldo ng lalaki ay tatlong dong at tatlong dong. Mabubuhay ka ba kung mahirap ka?
Alo, ito ay Trang, ano na aksidente si Mister Tong. Sige, malapit na ako.
Ano-ano? Anong meron kay Tong?
Hindi ko rin alam. Na-aksidente daw siya pauwi galing trabaho. Pumasok ka na doon.
Pumasok ka na, wala nang iba. Ito ay minahan ng ginto, hindi pwedeng mawala. Pumunta ngayon, pumunta ngayon, pumunta ka.
Hoy, kumain ka na. Sobrang nakakakilabot, Diyos ko. Made depress ako sa'yo. Malaki ang D N field, mabuhay na marumi at mamatay.
Masarap kanin kanin.
Hindi dahil marami kang pera, hanggang kailan kaya ako maghihirap ng ganito?
Masarap masarap.
Ito, Diyos ko, Diyos ko, sobrang nakakakilabot. Alo, oo, nandito ako. Miss na miss din kita, mahal ko. Gayunpaman may gagawin ako yun lang. Pagkatapos ay hayaan mo akong ayusin ito, tapos magkita tayo. Oo, mahal kita, sa parehong lugar pa rin. Oo.
Kanin kanin kanin.
Bilisan mo ako naman, trabaho ko to, Diyos ko. Kasi sobrang miserable ng perang binibigay mo sa akin, parehong baliw at madumi.
Diyos ko, bakit hindi mo ito pakainin? Hayaan siyang kumain at uminom ng maruming ganyan.
Dito pa ako nagpapakain. Ano pa ba, inip na inip ako? Hanggang kailan ko dapat tiisin ang sitwasyong ito? Umiwas ng tingin si nanay, ang mga tao ay hindi tao. Makulit hindi makulit, loko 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 ganito. Kaya ano pa ang maaari mong asahan?
Nakakabaliw, ngunit ang mga katangian nito ay hindi nakakabaliw. Kunin ang pagkakataong ito. Ginawa ko ang lahat ng papeles sa aking pangalan, dayain mo siya sa pagpirma. Tapos, ang mga asset nito mapapabilang sa aking ina at mga anak.
Pero hanggang kailan ko dapat tiisin ang sitwasyong ito? Ang pamamaraan ay tumatagal ng mahabang panahon. Nagpaplano ka bang patuluyin ako sa isang baliw na tulad nito?
Panigurado gumagawa si nanay ng mga pekeng papel ng kasal at inilipat ang kumpanya.
Ang galing talaga ng nanay mo, laging isang hakbang sa unahan, Diyos ko. Buksan ko ang pinto.
Oh, hello ate!
Abhangit ikaw ang isang ay.
Kanin kanin na.
Ano ito? Paano mo siya tinatrato ng ganito?
Pinakain ko pa rin siya ng kanin ng normal. Kaya lang may problema siya sa pag-iisip. Pero ganun lang talaga fiancé niya ako. Binibigyan ko siya ng makakain at maiinom. Yan ang trabaho ko. Hindi ito ang iyong negosyo. Huwag kang makialam.
Alam din niyang siya ang nobya nito. Hindi niya ito tinatrato ng masama. Bakit mo ito ginagawa sa kanya?
Well, ito may mga matatandang ganito. Nagsisinungaling ka ba ng ganyan?
Kayong mga tao.
Huwag umasa sa karamihan para ibuli ang mahihina kung hindi mo siya inaalagaan ng mabuti. Hayaan mong iuwi ko ito at ako na ang bahala.
Oo.
Hey, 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 ito, hindi siya madadala kahit saan. Hayaan mong sabihin ko sa'yo, wala kang karapatang dalhin ang asawa ko kahit saan.
Kaya ano ang mga karapatan mo? Ang karapatang ingatan siya at tratuhin siya ng napakalupit.
Masyado akong maraming alam, pagkatapos ay gusto rin niyang samantalahin ang kapalaran. Ito ay mula sa aking asawa to be. Pero sasabihin ko ulit sa'yo, pag-aari ko siya. Lahat ng ari-arian ay magiging akin. Huwag asahan na hawakan, kahit isang lullaby. Ngayong araw, hindi mo madadala ang asawa ko, kahit saan.
Yun lang, all this time, siya ay kasama niya dahil lamang sa kanyang kayamanan. Tao ka pa rin ba? Pumunta ka?
Iniwan ng isa pang bata ang kanyang ina. Umalis ka, nanay.
Nanay, nanay.
Gumastos.
Gising na ako, nanay.
Sabi ko sa inyong dalawa, lahat ng ito ay pagsubok ko lang.
Pagsubok.
Bakit bigla kang sumusubok na gumawa ng isang bagay?
Tama, kailangan kong subukan ito. Kailangan kong subukan at makita kung paano mo ako tratuhin ng iyong ina. Ito pala ang layunin ng mag-ina. Gusto ko lang kunin ang ari-arian ko.
Hoy kuya, narinig ko ang sinabi mo, misunderstanding lang ang lahat. Hindi ito ang iniisip mo, mahal pa rin kita, nakikita mo. Habang siya ay may sakit at may karamdaman, inaalagaan pa rin kita.
Tama yan, anak ko, may sakit ang bata, si nanay kasama ang trang alagaan ang iyong anak ng mabait at masigasig.
Mabait at mapagmahal na pangangalaga. Papakainin mo ba ako ng sinunog na bigas, ikulong mo ako? So mahal ka. Hu, sa wakas ang ideya. Mga asset lang ang inaalagaan. Ito ay aking pag-aari.
Hindi ba marahil sa oras na yon siya ay tulala at malas? Kaya mali lang ang naalala mo, alam ko. Kung gaano kita kamahal, naiintindihan ko, nanay at mga anak. How dare you do that to me?
Tumigil ka. Mahina ka magsalita. Asikasuhin mo ang sarili mong negosyo. Lahat ng plano ng mag-ina, alam ko lahat. Dahil may kamera sa kwartong ito.
Hoy kuya, sa isang sandali ng kawalang ingat sa... May mga iniisip ako, mali ito, pinapatawad na kita. Bigyan mo pa kami ni mama ng isa pang pagkakataon, sinimulan ko.
Huwag ka na magsalita ngayon. Mag-ina, umalis ka na sa bahay ko.
Kuya, pakiusap pakiusap ko sa'yo, wag.
Fuck off! Fuck off!
Ginong Tungo, talaga okay ka lang ba?
Oo, wala talaga akong magawa. Sa totoo lang, gusto ko rin gamitin ang pagsubok na ito. Tingnan natin kung ano ang hitsura ng mag-ina. At ikaw din.
Bakit pati ako?
Huwebes, alam ko na gusto kita. Ako ay isang magiliw na babae. Pero dahil sa pangako mo sa pagitan ng dalawang pamilya, at ang pangako mo rin ni Trang sa makatuwid, kailangan mong likhain ang pagsubok na ito. Tingnan natin, sino ang tapat sa iyo? Ngayon? Tapos alam mo na.